Hi, Ken. Ming, Ming. Ming, Ming. Yan guys, ang bait ng pusa guys, oh.
Ah, okay.
Ang bait ng pusa guys, siya nagtitinda. Hi! Hello! Ming, Ming! Ming!
Wala, kawawa naman.
Ming! May sugat siya. Ayan guys, dito lang yun sa Cassava Cake guys, oh. Ming, Ming! Ang bait niya guys, oh. Hi! Hello! Ang lambing guys, oh. Ang lambing na, oh. Oh. Ang lambing na guys. Oh. Hindi siya kumakain guys ng ano dyan, oh. Hi! Tara, dali! Sama ka na! Ming Ming! Alika, sama ka na, dali! Guys, ang bait niya guys, oh. Ang pusa guys, <clears throat> nga nagtitinda. Hello! Hi! Ming Ming! Yun na yung malaki, madam? Manipis lang, no? Hi! Hello! Hello! Kaya guys, babayaran na natin 240 daw. Oh, Ming, ah. Ah, ah. Dali! Ayaw mo? Ming Ming! Uy! Ayaw mo? <coughs> Ay, sorry. 240. Salamat. Uy! Tumakbo na siya. Wala na. Ayun na. Ming! Saan ka pupunta? Ayun guys, umalis na tuloy. Si CR siya. Ming Ming! Ano ginagawa mo dyan? Uy! <laughs> Okay na to, ma'am? Salamat, bye-bye. Guys, ito na po yung cassava cake na order ni misis ko. Bye-bye na. Bye. God bless you all. Bye-bye.